Tatanong kasi, sino raw kamukha? Kaya kayo na humusga. Sino ang kamukha?
Bakit? Ang haba ng buhok.
Kaya baby pa rin.
Ang itsura, di ba? Moching-mochi.
Alam mo yung buhok nakakaingit.
Ang haba ng buhok. Dali na kagad kay Celeste yan.
<laughs> Okay, yan po ang ating bunsong Dabarkads, si Mochi. Thank you, thank you sa lahat. Maraming maraming salamat.
Congratulations at praise God sa isang maluwalhating Maluwalhating
Congrats, happy
Opisyal nang ipinakilala at ipinakita sa publiko ng celebrity couple Bossing Vic Sotto at Pauleen Luna ang itsura ng kanilang bunsong anak na si Baby Mochi o Thia Marceline Luna Sotto. Ngayong araw ng Huwebes, January 25, sa programang Eat Bulaga ng TV5 nila Tito Vic and Joey, pinasalamatan ni Bossing Vic ang lahat ng bumati sa pagdating ng panibagong blessing sa kanilang pamilya, gayon din sa mga doktor at nurses ng Makati Medical Center kung saan nanganak si Pauleen Luna. Kasabay nito ay ipinakilala niya na sa publiko at ipinakita na ang mukha ng bagong silang nilang anak. Agad itong kinatuwaan ng mga netizens at nanggigil sa napaka-cute at healthy na si Baby Mochi. Mapapansin na makapal na agad ang buhok ni Baby at healthy-healthy ito, may nagsasabi na mas nakakamukha ito ni Pauleen Luna. Agad pinusuan ng mga netizens at bumuhos muli ng pagbati sa mag-asawa ang pagpapakilala nila sa publiko sa bagong dating na Dabarkads. Isinilang ni Pauleen si Baby Mochi nitong nakaraang Martes, January 23.
Oh, thank you. Salamat sa lahat ng mga bumabate. Kami naman ni Pauleen, eh, gusto rin magpasalamat sa inyo.
Correct.
Una sa lahat, sa Panginoon at kay aming mga doktor na si Doctors Greg and Gia Pastor Fide, sa lahat ng staff and nurses ng Makati Medical sa Makati. O nasa Makati po, Makati Medical, di po lumilipat. <laughs> Salamat, thank you sa inyo, sa lahat ng mga...
Alam niyo mga kaibigan, maliit pa yung bunso ni Vic. Abay, tiya na.
Ang pangalan niya po ay Thia Marceline.
Yeah.
Also, AKA Mochi.
Mochi. Tawag ni Pauline.
Wala bang picture?
Tatanong kasi, sino raw kamukha? Kaya kayo na humusga. Sino ang kamukha?
Bakit? Ang haba ng buhok.
Kaya baby pa rin.
Ang itsura, di ba? Moching-mochi.
Alam mo yung buhok nakakaingit.
Ang haba ng buhok. Dali na kagad kay Celeste yan.
<laughs> Okay, yan po ang ating bunsong Dabarkads, si Mochi. Thank you, thank you sa lahat. Maraming maraming salamat.
Congratulations at praise God sa isang maluwalhating
Congrats!